Akong tawagan si Papa.
Uy. Natawag man si Ibyang. Hello. Oo, Ibyang. Nganong napatawag man ka?
Ah, naa ko'y tuyo nimo. Ah, gusto ta ko nga mag-Japan pa.
Unsa? Gusto na kang muadto ga Japan?
Oo. Kung okay lang nimo ni Mama.
O sige. Kaistorya si mama nimo.
Ayaw kabalaka pa. Kay naa man ko'y kauban.
Kinsa may kauban nimo?
Nakahinumdum ka atong miari atong miaging buwan si Agata? Oo pa. Siya akong kauban.
Ah, okay, sige.
Okay, sige pa. Makig-istorya ko ninyo ni Mama. Asa man ka karon? Pa?
Di ako sa opisina.
Ah, nasa opisina ka. Okay, sige pa. Mao ra to akong tuyo. Makig-istorya ko ninyo ni Mama. Inig-uli nimo.
Okay, sige. Kaistorya mi ni mama nimo. Para kung musugot siya, okay lang nako moadto ka sa Japan. Okay, sige. Okay, sige, Ebyang.
Okay, sige. Sige pa. Ang tawagan si Agata nga okay na ko.
Mitawag si Ibyang. Hello.
Hello, Agata. Oo, ready na ko.
Ah, oh. Oh, ready na. Ready na ka?
Okay, sige. Andamon na lang nako na akong mga gamit.
Ah, okay na ka. Sige. Okay. Pag ready na lang diha. Sundo na lang ka namo diha. Okay, sige, Ibyang. Okay. Sunduon ka na lang namo. Ready na man ka.
Okay, sige. Sunduan lang ko ninyo. Okay, sige. Kay ready na ko. Nananghid ako ni Mama ni Papa.
Okay, maayo. Okay, sige. Bye-bye. Bye-bye, Ibyang.
Okay, sige.